Shalom na naman mga guys. Eto tayo, naglalaro muna. Hindi ako makatulog. Hindi ko alam kung bakit naisipan ko maglaro sa pagiging shadow. Para akong bata. Kasi ganito talaga ang buhay natin pag malayo tayo sa Pilipinas. Malayo tayo sa mga taong mahal natin. Kaysa mamroblema, mag-isip, kailangan bilang isang O F W, kailangan mo talaga na maglibang, kaya mong pasayahin, kaya mong mag-isa, kaya mong mag-isip paano mo labanan ang homesick na nararanasan pag ito ay umatake sa isang Pilipino nagtatrabaho malayo sa ibang bansa. Ganito talaga yung ano natin. Kaya eto, naisipan kong maglaro. May mga, may mga laruan ako ritong ano, nag-shadow-shadow lang. Kaya mga guys, kung kagaya mo ako na malayo, kagaya mo akong nagsasakripisyo para sa mga pangarap mo, para sa mga taong mahal mo, kailangan mo din talaga matuto, maging matapang, maging mapagha, ano, mapaglutas, magawa ka ng isang bagay na hindi ka kakainin ng kalungkutan, hindi ka kakainin ng anumang problema. Kailangan mong maging mas wais na Pilipino. Ayan, kaya sabi ko, naglalaro lang ako dito. Parang ganito yung nangyari sa araw ko ngayon eh. May malaki akong boss na, ay, pinapagalitan ako. Kaya ganyan. Napag- <laughs> napag-isipan ko, hindi ako magaling talagang magganito. Kaya natutuwa lang ako. Ini-example ko lang sa ngayon na kahit papaano ganitong buhay nating O F W.
Matuto ko kang maging paraan. Nalibang naman ako ng umabot siguro ng isang oras na naglaro muna ako ng ganyan. Kung ano-anong pinaggagawa ko para makatulog ng makatulog ako. At yung bang nakangiti na hindi masyadong nag-iisip. Kasi ayoko yung ayoko yung magpatalo sa ano, pagka-miss, yung gustong-gusto mo nang umuwi, hindi ka makauwi kasi marami ka pang hindi natatapos na bagay. Kaya ito, kayo, kayo din mga guys, sana maisip ng mga taong mahal natin sa Pilipinas na hindi natin pinupulot, hindi na, hindi lahat ng oras masaya tayo, hindi lahat ng panahon matatag tayo. May panahon talagang lumalambot yung puso natin. Hindi man umiiyak ang mata natin, pero yung puso natin, yung bang namimiss natin maging malaya, maging hawak mo yung oras mo. Matulog ka sa tamang oras na gusto mo. Hindi kagaya dito sa amin. Matutulog lang ako pag eleven, matatapos na ng eleven ng gabi. Saka na ako magpre-prepare para sa sarili ko bago ako makatulog. Ito, naglalaro muna ako pampatanggal antok. Kaya nakakatuwa lang. Sinishare ko lang to mga guys para ma-realize ng mga kapwa natin, huwag kang magpapatalo sa kalungkutan. Gumawa ka ng mga bagay na dapat mong gawin. Kagaya ng mag-aral, mag, magpatuloy, magbasa, maglaro ng kagaya ng ginagawa ko, kumanta, yung bang maging maparaan ka para umabot ka, dum- tumagal ka na hindi sumusuko. Kasi marami sa atin talaga ang mga kapwa Pilipino na hindi nakayanan kung hindi umuwi sa Pilipinas, o kaya naman laging malungkot, laging umiiyak tuwing gabi. Kaya ako, ayokong umiyak, ayokong maging malungkot, ayaw ko rin ng matatalo ako ng kalungkutan habang nangangarap ako, habang kahit sinisigawan ako ng mga amo ko, ganyan, lagi ako pinapagalitan, tatayo pa rin. Kagaya nito, tatayo pa rin ako, magiging matibay pa rin ako para sa mga pangarap ko at para sa mga taong mahal ko.
At sana maabot ko yung nais kong marating, saka na ako uuwi. Ganyan lang naman ang buhay. Kailangan marunong kang makontento at alam mo yung priority mo. Alam mo kung kailan ka magsasabi ng tama na, uuwi na ako, tama na. At gamitin mo yung tamang pinaghirapan mo sa tamang paraan para naran hindi mo na ulit dadanasin yung ganitong kalungkutan, ganitong kahirap lumayo sa taong mahal mo, sa taong mga gusto mong makasama. Kaya guys, kailangan laban lang, tiis, at huwag susuko. Isipin mo na marami pang umaasa sa'yo. May project ka pang hindi tapos. May gusto ka pang gawin, may pangarap ka. Kaya pagpatuloy kang tumayo, patuloy kang mas maging mapag-communicate, makipagkaisa, maging mas matatag, at huwag magpapatalo sa anumang bagay, salita, emosyon, problema, lahat labanan mo yan kasi dyan nakasalalay ang tagumpay mo. Kaya sabayan mo rin ng diskarte, sabayan mo rin ng pagdadasal, sabayan mo rin ng kinikilala mo yung sarili mo. Habang tumatanda ang isang tao, lalo lang O F W, lagi yan mas nagiging matured. Matured magdesisyon ng bagay na gusto niyang gawin sa buhay. Matured maging pahalagahan ang mga pinaghirapang pera na hindi ganun kadaling ipamigay, ipautang, ipa, ipa ubos biyaya. Kasi kahit na sabihin madamot, hindi nila alam yung sitwasyon mo ngayon. Hindi nila alam ano yung hirap. Kaya laban lang, laban lang O F W Pilipino dito sa Israel. Hanggang sa muli nating pagkikita mga guys.